Yung pagpunta natin, pangangaral ng mga pastor, ng mga evangelist, yung sumisigaw dyan sa kalsada, yung mga namimigay ng mga tracts, yung kumakatok sa inyong bahay at sinasabing pinangangaral yung mabuting balita, lalong-lalo na po yung mga nagmimisyon sa mga strict na mga lugar, striktong lugar. At sila po ay pinipersecute doon. Walang kabuluhan po lahat ng yon kung hindi nabuhay ang ating Panginoong Yesus. Kaso lang, na sabi nga sa binasa natin mga nagdaan, siya ay nabuhay muli. So, ibig sabihin, may kabuluhan ang pangangaral ng mabuting balita. Okay? Bakit siya may kabuluhan? Kasi ito nga yung kaligtas. Nandito nga yung kaligtasan nating lahat. Okay? Kung mananampalataya po tayo dito. So, ang una ay kung walang muling pagkabuhay, ay walang kabuluhan ang ating pangangaral, ang pagtuturo ng mabuting balita. Pero dahil ang Panginoon Hesus ay nabuhay muli mula sa mga patay, ay may kabuluhan ang pangangaral. Pangalawa, sabi dito, verse 15, at kami ay napatunayan, ito muna, verse 14, at kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang aming pangaral ay walang kabuluhan. Pangalawa, hindi lang yung pangangaral ang walang kabuluhan, walang kabuluhan din ang inyong pananampalataya. Ibig sabihin, halimbawa, may nangangaral, pinanampalatayanan mo, kung hindi nabuhay muli ang Panginoong Hesus, walang kabuluhan yung pananampalataya mo. Walang kabuluhan yung lumuhod ka, umiyak-iyak, lumuha-luha, humagulgol, dahil sa pag-altar call, walang kabuluhan po yun. Yung pananalig mong yun, walang kabuluhan. Pero praise God, dahil nabuhay muli ang Panginoong Hesus, may kabuluhan po ang iyong pananalig. May kabuluhan po ang iyong pagtanggap sa aming Panginoong Hesus. May kabuluhan yung nananampalataya ka na siya ay Diyos na nagkatawang tao. Okay, may kabuluhan po yan. Verse 15, at kami ay napatunayan pang mga bulaang saksi sa Diyos, sapagkat kami ay nagpatunay tungkol sa Diyos na kanyang muling binuhay si Kristo na hindi naman niya muling binuhay.
Kung totoo na ang mga patay ay hindi muling binubuhay. Yan, magiging bulaang saksi. Okay? Kasama po ito sa 10 utos. Yung huwag kang magbibigay ng false testimony sa iyong neighbor. Hindi ka magbibigay ng maling patotoo. Okay? Hindi ka magsisinungaling. Okay? Sa iyong neighbor, yung magsasaksi ka ng mali sa kapwa mo. Kasama po yan sa 10 Commandments. So sila Paul at ang mga apostol at lahat po ng nangangaral ay magiging bulaang saksi. Bakit? Kasi nga, sinasabi nila na si Jesus ay binuhay ng Diyos, eh hindi naman pala binuhay ng Diyos si Jesus. So magiging bulaang saksi. Pero salamat na si Jesus ay binuhay ng Diyos sa ikatlong araw. Ibig sabihin, tayo po ay mga tunay na saksi. Kung pinapangaral mong salita ng Diyos, ikaw ay tunay na saksi. Hindi ka bulaang saksi, kundi ikaw ay isang tunay, totoong saksi. Verse 16, sapagkat kung ang mga patay ay hindi muling binubuhay, si Kristo man ay hindi muling binuhay. So, kung hindi nabubuhay ang mga namatay na, edi kung si Jesus ay namatay, hindi rin siya muling binuhay. Okay? Pero, nabuhay muli ang Panginoong Yesus, kaya ibig sabihin ay merong buhay or merong bodily resurrection. So, ilan na po yon? So, una, ang pangangaral at pagtuturo ng mabuting balita ay may kabuluhan. Okay? Dahil nabuhay muli ang Panginoong Yesus. Pangalawa, ang iyong pananampalataya, ang iyong pananalig ay mayroon ding kabuluhan. Pangatlo, hindi ka isang bulaang saksi kung pinapangaral mo yung mabuting balita, kung pinapangaral mo na si Jesus ay binuhay ng Diyos, hindi ka bulaang saksi, kundi ikaw ay isang totoong saksi. Okay? At pang-apat, sabi ni Paul, tuloy natin, sapagkat kung ang mga patay ay hindi muling binubuhay, si Kristo man ay hindi muling binuhay. Verse 17, kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang inyong pananampalataya ay walang kabuluhan, kayo'y nanatili pa rin sa inyong mga kasalanan. Okay? Ibig sabihin, walang kapatawaran ng kasalanan. Kung hindi muling binubuhay ang mga patay, yung bodily resurrection, lahat tayo ay makasalanan pa rin.
Kahit na kada linggo humihingi ka ng tawad sa Diyos, kahit na pati midweek service, pati Wednesday, humihingi ka ng tawad sa Diyos, wala pa rin kapatawaran. Bakit? Kung hindi binuhay ng Diyos ang ating Panginoon Kristo. Pero salamat dahil nabuhay muli ang Panginoon Hesus. Ibig sabihin, meron tayong kapatawaran sa kasalanan. Hindi lang kapatawaran ng kasalanan, sabi dito, at kung si Kristo ay, verse 18, kung gayon, kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang inyong pananampalataya walang kabuluhan, kay nanatili pa rin sa inyong mga kasalanan. Okay? At kung gayon, ang mga namatay kay Kristo ay napahamak. Ibig sabihin, kung ang isang tao ay kung ang isang Kristiyano namatay, o ang isang tao namatay na Kristiyano, walang kabuluhan yon, namatay siya, tapos wala din, mapapahamak din siya. Okay? Pero dahil nabuhay ang Panginoon Hesus, meron siyang buhay na walang hanggan. Meron siyang kaligtasan. Maalala ko, para maunawaan po natin ito ng maigi, meron pong isang festival na ginagawa ang mga Hudyo on the 7th month ng Jewish calendar. Okay, sa ikapitong buwan, meron silang ginagawang feast, okay? At ito po yun yung tinatawag na Yom Kippur. Yom Kippur or yung Day of Atonement. Yung Day of Atonement, mababasa natin po yan sa Leviticus chapter 16. Ano po yung Yom Kippur or Day of Atonement? Ito lamang po yung tanging araw na kung saan yung high priest ay papasok doon sa most holy place. So, ang templo, meron siyang holy place at meron pong most holy place. Yung most holy place, doon po nakalagay yung Ark of the Covenant at saka yung mercy seat. Yung Ark of the Covenant, nandun po yung tablet of stone na kung saan nakasulat yung Ten Commandments at saka yung tungkod ni Aaron na namulaklak at saka mana, yung mga nilagay nila na mana. Okay? At yung mercy seat naman, yun po yung takip ng Ark of the Covenant na may dalawang kerubim sa ibabaw po nito. Yun po yung mercy seat. Nandun po yan sa loob ng most holy place. Okay? Wala pong pumapasok sa most holy place. Okay? Wala pong nakakakita. Maliban lamang sa ikapitong buwan o yung tinatawag na Day of Atonement. Yung high priest, susuot po niya yung high priestly garment, yung linen garment, susuot niya at saka yung kanyang mga robe.
na yung kanyang laylayan ay merong bell. Okay? So, dinesign po yung suot ng high priest na merong bell. Okay, mababasa po natin ito sa Exodus. Merong bell, tapos yung pomegranate, tapos bell ulit, tapos pomegranate, alternate, bell, pomegranate. Yun ang suot ng high priest. Kaya pag naglalakad siya, tumutunog po yun, yung bell. Tumutunog. Habang gumagalaw siya, tumutunog. At meron din po siyang tali sa bewang. Okay. Na bago siya pumasok sa loob ng most holy place, pinapausukan po yan. Meron silang censer, scepter, censer, tapos pausukan yung most holy place, at pag napuno na yung usok, yung most holy place, doon pa lang papasok yung high priest. Bago siya papasok, syempre, magkakatay din po siya ng bull panglinis ng kanyang kasalanan at kanyang-kanyang pamilya, yung pamilya ng high priest. At yung mga tao naghihintay sa labas ng templo, nandun sila nag-aabang sa labas ng templo dahil nag-alay din sila ng sacrifice. Hindi lang po yung high priest ang may sacrifice, yung mga tao din ay may sacrifice na dalawang kambing. Yung isang kambing, paduduguin, kukunin ng high priest ang kanyang dugo, at yung isa ay tinatawag na scapegoat. So, ipapatong ng high priest ang kanyang kamay sa kambing, kumbaga maipapasa yung kasalanan ng buong Israel doon sa kambing at pakakawalan po ito sa wilderness. Okay? Pero yung isang kambing, kukunin po yung dugo niyan. At yung dugo, yun ay dala-dala ni Aaron or nung high priest, papasok siya, okay, papasok siya doon sa loob ng most holy place at iwiwisik po niya yung dugo sa direction kung nasaan yung Ark of the Covenant. Now, ito po. Ito po. Pag yung high priest po, habang nandun po siya sa loob ng most holy place, yung mga Levites, kasi yung mga Levites lang ang nandun sa holy place. Okay? So, holy place, most holy place. Sa most holy place, high priest lang ang pwedeng pumasok isang beses lamang sa loob ng isang taon. Nasa most holy place, may mga Levites dyan sa mga priest. Hinihintay nila din yung high priest na lumabas. Nasa kanila yung kabilang dulo ng tali. Yung isa ay nakatali sa bewang ng high priest. At habang naglalakad yung high priest sa loob, naririnig nila yung bell. Okay?
Pag yung bell po hindi na tumunog, alam na po natin, namatay po yung high priest sa loob ng most holy place. Wala pong papasok para kunin po ang high priest. So anong gagawin nila? Hihilain na lang po yung tali para lumabas. Ano pong ibig sabihin kung namatay yung high priest doon sa most holy place habang winiwisik yung dugo? Ibig sabihin po, hindi tinanggap ng Diyos yung sacrifice. Hindi tinanggap ng Diyos yung offering ng congregation. At kung yung mga Levites na nanghila doon sa high priest, ilalabas nila yung high priest, makikita po to ng mga tao na nasa labas naghihintay, nasa labas ng templo naghihintay, nakita nila namatay yung high priest. Uwi po yung mga tao bigo. Alam nila hindi na sila nalinis, hindi napatawad yung kanilang kasalanan. Bakit? Namatay yung high priest habang nag-o-offer siya doon sa loob ng most holy place.